Alam mo na kung saan tayo punta.
Airport.
<laughs>
Ba't ano ba to? Airport?
Sino nga pupunta natin?
Aba, malay ko, hindi mo sinasabi. May pa-flowers, flowers ka pa. Yung flowers mo durog na.
Sino? Umayos kayo. Hala, nung hindi mo man lang hinawakan yan.
Sabi ko kasi
No, tingnan nyo, oh.
dapat kasi nilagay mo sa ano, sa tubig muna kanina.
Saan?
Tapos ang kunti pa ng kuha mong flower.
Eh, si mami mo yan. Buti nga meron.
Eh kami naman bumili.
Eh, alam, meron pala doon sa inyo. Di mo sinabi. Pumunta pa tayo sa Pure Gold.
Bumuli ko. Hindi mo nga sinasabi kung bakit eh.
<laughs> Bakit?
Stay to the left to Terminal 2 departures.
Be, tama yan. Ayan, malapit na kami. May susunduin kami. <clears throat> Ikaw magbigay ng flowers? Be.
Oh, luluhod pa ako sa kanya eh.
<laughs> Be, oh, ginaganyan, no, be. Ulo ko. Ayan, ayan, ayan. Saan ka? Ah, okay.
Ay, tita! <laughs>
<laughs> Joke, be, doon pa konti, be.
Napahing na.
Akin na. Ikaw ba ba dun?
Nano na, napahing man na. Uy!
Di na, bigyan mo na. Palapitin mo muna.
<laughs> Tagal?
Ako bababa. Hello, ate. Kiss mama. I love you.
Siya.
Sige na. Akit ka na.
Napahing na! <laughs> Ba't sabi ni tita? Iba yung ano. Bahala ka dyan.
Bilis na, Gagi. Ah, surprise yan. Yung cake, be, labas mo na.
Okay, wala tayo. <laughs>
Wala ka nang naiwan, be? Nak? Oh? Oh, bigyan mo ng flowers mo, be. <laughs>
Nasa lang.
Ah!
<laughs> Wala, wala na.
Ayusin mo pagbigay.
Umiyak na siya. Oy, galing ka abroad, di ba?
Ah. <laughs> Yung ano, yung moron, ah.
Sa'yo na Wala tayo.
Uy, may pa-flower siya, oh.
<laughs>
<laughs>
Kala ko kasi na si tita hindi sinasabi.
Ano? Ano? Buti na pwede yan dyan, yan.
Eh.
Ha?
Wala namang laman.
Walang laman? Pwede yun. Pinaglalaglag yung flowers mo.
Yung flowers na mo.
<laughs>
Ay, pinaghirapan pa ni tita hanapin. <laughs>
Ah! Okay, okay na, okay na. Bulaklak ko. Galing yan sa ano, nak?
Saan?
Saan?
Diba?
Wala kami mahanap. Siya, sa pabili.
Layo-layo pala pulutan, eh, no?
At least meron.
Tapos ano kaya titingnan ko? Ano natin?
Be,
Mag-look please lang. <laughs> Wait, one. May magulo eh. 1, 2, 3, go.
Yung patayo naman ta.
Lang. 1, 2, 3, go.